At sa ibang balita, patay ang isang 14 anyos na high school student sa Makati matapos makasuntukan ang kapwa niya estudyante sa loob mismo ng kanyang paaralan. Saksi si Cesar Apolinario.
Pareho nilang dalawang hindi ginusto ang nangyari sa
Emosyonal pa ang guidance counselor ng Benigno Ninoy S. Aquino High School sa Makati habang ikinikwento kung paano napatay ang kanilang estudyanteng si Paul Balili ng isa pang kaeskwela sa nangyaring suntukan sa loob ng paaralan. Pasado alas 9 ng umaga raw nitong Huwebes sa magkabanggaan sa koridor ang biktimang si Paul at ang sospek na hindi natin papangalanan. Ang dalawa na kapwa 14 anyos nagkapikunan umano hanggang magkasuntukan.
Sabi po ng teacher ni Mrs. Santa Maria, nagkaklase siya, habang nagkaklase siya, may narinig siyang kumusyon. So, iniwan niya si klase, tinakbo niya si bata. So, nakita niya na medyo pinagkakaguluhan ng ibang estudyante. Right there and then, tumawag siya ng guard para mabigyan ng first aid yung bata.
Kaya lang, ma'am, ano nangyari po?
Nadala sa clinic, then from clinic, nang makita ng school nurse namin na medyo kailangan ng ano, diniretso namin sa OSMAC, sa ospital ng Makati.
Wala raw armas na ginamit ang dalawa, pero napuruhan pa rin si Paul na patay na bago pa madala sa ospital. Ayon sa mga saksi, posibleng napalakas daw ang suntok ng sospek kay Paul. Gayunman, hihintayin pa rin ang opisyal na resulta ng otopsiya para matiyak ang dahilan ng kanyang pagkamatay.
Guidance counselor ako, kinakailangan ako muna, i-ano ko yung sarili ko. So, the truth, hindi nga ako nakatulog kagabi. <laughs> Masyado po kaming
Devastated.
of course, ang buong Benigno. Na sana hindi maulit.
Nakausap pa ng guidance counselor ang sospek bago dinala sa Makati Social Welfare and Development o MSWD office.
Nakap ko siya para, kailangan din niya ng atensyon. Sabi ko, anak, dito ka lang, nasa DSWD ka. Umiyak siya.
Talaga?
Umiyak siya nung umalis ako.
So yung pag-iyak na yun, ma'am, talaga, ma'am, tingin niyo parang pinagsisihan niya nangyari.
Naramdaman ko yung... Of course. Oh.
Yun na yun. Hindi niya rin kumbaga sadya.
Sa tingin ko, hindi. Pareho nilang dalawang hindi ginusto ang nangyari.
Pinagharap na rin ng eskwelahan ang mga magulang ng dalawa. Dito napag-alamang hindi raw personal na magkakilala si Paul at ang kaeskwelang nakasuntukan niya. Sasailalim sa stress debriefing ang mga estudyanteng nakakita sa krimen. Pupulungin din ang mahigit 7,000 estudyante ng paaralan at kanilang mga magulang para kausapin kaugnay sa nangyari. Ayon sa Department of Education, isolated case daw ang nangyari kay Paul.
Isolated incident dahil hindi naman ito parating nangyayari sa paaralang ito. Walang issue na may mga taong nakapasok na hindi dapat makapasok sa isang paaralan na dapat sila ay napigilan. Ito yung mga estudyante na naglaban.
May Child Protection Policy Guidelines na raw para sa mga guro na tutugon sa karahasan, partikular ang bullying sa mga pampubliko at pampribadong paaralan. Cesar Apolinario ang inyong saksi.